Ano ulit yung tulak? Paano ulit yung tulak? Paano ulit yung tulak?
Ano yung tulak?
Ay! Grabe! Grabe! Na-fall ka kay Paulo.
KimPau ang mga kaganapan nila sa It's Showtime sa unang birthday celebration ni Kim Chiu pagbalik mula Siargao.
Alam mo, dito kita sa Siargao, wala ka na pala ron.
Binigyan ng bulaklak, binigyan ng birthday cake at kinantahan pa ng binibini si Kim Chiu at sigawan ang mga tao.
Binibini, alam mo ba kung paano na sa'yo?
Tinanong ni Vice si Kim kung ilang taon na ito at ang pabirong sabi ni Kim ay nasa 27 na siya.
Happy birthday, ilan taon ka na? 22?
27.
Ah,
Yes, thank you, ma. Salamat.
27. Ang taray, no? Zach, tsaka Kim.
Maya-maya pa, super energetic na tinawag ni Kim Chiu ang magiging bisita nila sa It's Showtime. Sa araw na iyon, walang iba kundi si Paulo Avelino. Kinilig naman lahat na nagbiso-biso sina Kim at Paulo, lalong-lalo na ang mga host na kasama nila. Pinaranas nila kay Paulo na sumigaw ng What's Up Madlang People na napakalakas. Napatalon si Kim sa tuwa dahil sa lakas nito.
Oo, 5, 4, 3, 2, go.
Bantayan mo.
What's up, my love people?
Hanggang sa nagsabay ang dalawa, sina Kim at Pau, na sumigaw ng What's Up Madlang People ulit.
Okay, 5, 4, 3, 2.
What's up, my love people?
Gusto naman ni Nabong at mga kasama na makita uli ang ginawa ni Kim na kunwari tinutulak niya si Paulo.
Tulak, paano ulit yung tulak? Paano ulit yung tulak?
Ano yung tulak?
Ay! Grabe! Grabe! Na-fall ka kay Paulo.
Sa magkaibang ganap ulit sa It's Showtime, KimPau ipinakita ni na Paulo at Kim ang kanilang joke time.
Anong sinabi ni Mangga kay Monggo?
Ano?
Ano? Ano?
Nagtawa na naman lahat sa ginawa ng KimPau na pagjo-joke.
Aray!
Bakit ka namamangga?
Bakit ka namumunggo?
Super bagay sina Kim at Paulo tulad na lang dito sa isang behind the scene taping shoot para sa TV5.
Halika na gabi-gabi sa TV5.